Magbabalik sa Entra Misba. Sa pagkasayo o taklik kaya nag-release na. Handa pa rin ang mga pangalang nakalista. Tamuro sa bagong henerasyon na kilala.
Alam ko na.
Mas pinalawak ang aming koneksyon. Mas halimaw pa sa nasa kabilang dimensyon. Madumi na ang bawat verso, aming koleksyon. Gulat sila malamang mga natetensyon.
Pinalawak na hakbang, sige lang maghibang. Panibagong version ng One Shot Sin City lang. You belong sa may tube, naka-hits pa sa video.
Ano lang yan, pre? Hindi ko pa linis yan.
Sagad sa may lines, umepekto ang seed. Labing limang taon na ang lumipas bago lumutang.
Ako na bahala dyan.
Kung may sumalungat man sa aming plan, sige lang. Handa ka na bang sumabay sa pagtatapos ng taon? Ngayon pinatibay ang pagkakaisa ng misyon.
Di ako nakakalimot dun sa iyong palagay. Saludo sa mga nauna ay bigyan ng papugay. Ako ay batang pasinto, nanonood sa mga tunay hanggang sa makabagong era. Galing at husay, gatya wisdom, fist bump. I here for the good time. Let's talk about a peace. I am from the land of sa Metro Laguna.
Ayun ang wala sa akin, normalize.
Palawakin kultura magmula noon pa at kahit na kanino pa.
Normalize lang wala sa akin.